Pupunta tayo sa adat. Magkaiba ang ibada at adat. Ang adat, mga kaugalian, tradisyon, kultura ng mga ninuno natin na nakasanayan nilang gawin. Naintindihan? Ang original naman sa mga kaugalian, al-aslu fil adati wal muamalat, idagdag natin, wal muamalat al-hil wal ibaha. Ang original ng mga kaugalian at mga transaksyon sa pagitan natin, ang original ay pagpapahintulot. Ibig sabihin, pwede mong gawin hanggat walang dalil na bawal yan. Ano yung mga pinapasukan ng mga adat? Kaugalian sa kasalan, kaugalian sa pagbibinta, kaugalian sa pagrerenta. Ano yung mga usapan? Halimbawa, bigyan natin ng halimbawa. Ang ibada, ang pinapasukan yan, sala, zaka, fasting, hajj, ibada yan. Bago ka gagawa ng bagay dyan, kailangan ng dalil. Dito naman sa mga muamalat, sa adat, bigyan natin ng pinakahalimbawa, sa kasalan. Pero ang itsura, ang kayfiya, zaman, kadar, jins, hindi kailangan ng dalil. Kung ano ang mapagkasunduan ng lalaki at babae, yun ang masusunod. Naintindihan? Sa dowry, yun ang masusunod. Ang venue, yun ang masusunod. Naintindihan? Kung sino yung witness, yun ang masusunod. May katre, yun ang masusunod. Naintindihan? So, kung ano ba kung halimbawa ang babae, ang request niya sa'yo na katre, kulay pula, ang binigay mo katre, pink, pwede siyang tumanggi na ituloy ang kasal. Karapatan niya yun. Kasi ang nasusunod dito, ang dalawang panig, kung ano yung mapagkasunduan. Al-Muslimuna ala shurutihim. Ang mga Muslim ay masusunod kung ano ang kanilang napagkasunduan na kondisyon. Kaya, halimbawa, ang kasunduan maglalagay ng pandi. Alam niyo pandi? Hindi niyo alam, no? Plug. Parang plug. Alam niyo sa mga Maguindanao, meron kami nilalagay ng kulay dilaw at kulay pula. Alam niyo, sa Maguindanao, tawag sa amin, pandi. Sino bang naka-attend dito ng mga ano nang nakikita dito sa amin? Alam niyo ba yun? O, di ba? Sa Mindanao, meron kami nilalagay ng mga natanda na may program dyan, tanda na may kasalan dyan, may symposium dyan. So nakikita yung mga simbolo na yan. Ang napagkasunduan, maglalagay ng ganun ang kasal. Kailangan may ganun. Ngayon, ang tanong ko, bawal ba yun o hindi? Bawal o hindi? Bakit hindi bawal? Kasi adat. Hindi naman ibada yung gagawin yung kasalan eh. Na kailangan kung anong itsura sa time ng propeta, yung kayfiya, yung kadar, yung jins, yung zaman, yung makan, kailangan alinsunod. Muamalat to eh. Nandito yung pagkakaiba. Huwag ka maghigpit yan. Yung iba kasi sabi nila, bid'a yan kasi hindi yan nilagay ng propeta sa time niya. Huwag na naghigpit yan. Kailangan kung saan nagpakasal ang propeta, di doon ka rin magpakasal.
Kung maghigpit ka dyan, magkaiba ang ibada at saka adat. Kaya hindi ka pwede maghigpit sa kasalan. Maliban na lang kung halimbawa, napagkasunduan niyo, may kulintang, may concert, may abay. Oh, okay. Kaya natin ipagbabawal yung concert hindi dahil sa ibada yung kasalan, kundi dahil yan ay may dalil na nababangga. Yung kanta, yung musical instruments, may nababangga siyang dalil. Kasi ang adat, ang kaugalian, hindi mo siya pwedeng ipagbawal maliban may dalil na nababangga. Pag walang nababangga na dalil, hindi mo siya pwedeng ipagbawal. Naintindihan? So, ang original sa muamalat, mga transaksyon, transaksyon sa pagrerenta, transaksyon sa kasalan. Naintindihan? Yung mga transaksyon sa negosyo, kung ano yung napagkasundo, hindi ka pwede magsabi na ang dalil sa time ng propeta, ang halaga ng tamar is 5 riyal, hindi mo pwedeng baguhin yan. Kailangan kung anong time ng propeta, presyo niya, yan ang presyo. Ibada yan eh. Hindi ka pwede magsabi ng ganun. Kaya may presyo doon, iba dito, iba dito, kasi ang muamala, kung ano yung napagkasunduan ng dalawa. So ang muamala, hiya al-ahkam al-syar'iyya al-muta'allika bi umuri dunya. Ang muamalat, ang lahat ng batas na may kaugnayan sa usaping makamundo. Hindi mo kailangan ng dalil na paano kaya nagparaan ng pagtatanim ng tamar sa time ng propeta? Paano kaya yung ibada na pagtatanim ng mangga? Paraan ng pag-aararo sa time ng propeta? Hindi ka pwede magsabi na kailangan ng dalil. So hindi ka pwedeng maghigpit sa bagay na hindi kailangan ng dalil. Maghigpit ka lang saan? Sa ibada. Nagsisilpon tayo, bakit ako maghigpit sa inyo? Hindi ganyan magkamera, dapat ganun. Kasi sa time ng propeta, magkakamera pa ganyan. Hindi ako pwede maghigpit kasi ang bagay na to ay hindi kinakailangan ng dalil. Naintindihan? Kaya nga ang original sa adat, pagpapahintulot. Kaya kung may mga kaugalian ng mga ninuno natin, ay hindi natin pwedeng ipagbawal maliban ng may malalabag na batas ng Islam.